Sa kalagitnaan ng isang malamig na gabi noong Disyembre, ang buong kabukiran ng Antique ay nabalot ng nakakakilabot na katahimikan. Ang ihip ng hangin na pumapasok sa mga bitak ng bintana ay tila bumubulong ng babala sa isang maisan sa paanan ng bundok ng Madyaas, at ang katahimikan ay biglang naputol ay isang malakas na sigaw ng isang matinding takot at sakit. Sa panulat ni Elias Tanawin, 1985, Bundok ng Madyaas, Isla ng Panay, Antique. Mga kabagis, umpisa ng pagganahin ang ating mga imahinasyon. Sapakin ang subscribe button. Salamat. Kinabukasan noon, natagpuan ng mga taga-nayon ang katawan ni Mang Tonyo, isang magsasakang kilalang masipag at mapagkakatiwalaan. Ngunit ang larawan ng kanyang pagkamatay ay malayong malayo sa payapa niyang pagkatao. Ang kanyang katawan ay nakatihaya sa gitna ng maisan at ang kanyang dibdib ay punit-punit din. At ang kanyang dibdib ay nakabukas. Walang natira sa kanyang mga laman loob. Ang mga dugo niya ay humalo sa tuyong lupa. At ang paligid ng kanyang katawan ay nagiiwan ng isang nakakakilabot na tanawin. Mga bakas ng paa na hindi maipaliwanag. At ang mga bakas na yon ay hindi karaniwang sa tao, ni sa hayop man. May hugis itong paa ng tao, ngunit matatalas ang mga kuko. Tila ito nanggaling sa isang halimaw. Mahirap man paniwalaan kasi sa bawat yapak ay may malalalim na marka ng nasunog na damo. Animoy nilikha ng isang nilalang na hindi mula sa mundong ito. At sa liwasan ng baryo, ang balita tungkol kay Mang Tonyo ay mabilis na kumalat. Ang mga taga-nayon noon ay nagtipon sa ilalim ng malaking puno ng akasya upang pag-usapan ang kanilang susunod na hakbang sa gitna ng takot at pag-aalala. Nang nagsalita ang isa sa mga matatandang babae, si Aling Pilar, na nagsalita ng,
Hindi! Hindi ito gawain ng hayop. Ito ang aswang na matagal na natin sinasabing gumagala sa kagubatan.
Dahil sa mga salita na yon, ang mga bata ay itinago ng kanilang mga magulang.
At ang mga lalaki naman sa baryo ay may dalang bolo at sibat ay nagbantay na sa gabi. Ngunit kahit ang kanilang tapang ay unti-unting kinain na rin ng takot dahil alam nilang hindi sapat ang kanilang mga armas laban sa isang nilalang na hindi nila ganap na maunawaan pa. "Ah, may kilala tayong makakatulong," sabi ng isang matanda, si Lolo Pedro. "Si Mang Calixto, ang antingero. Siya lamang ang may kakayahan na harapin ang halimaw na ito." Sa kabila ng mga agam-agam, napagdesisyonan ng mga taga-nayon na puntahan si Mang Calixto dahil sa sinabi ng matanda. At yun ay ang lalaking tagapaglaban ng mga kababalaghan. At ito ay naninirahan sa dulo ng kabundukan, malapit sa kagubatan ng Madyaas, sa isang kubong pinalilibutan ng mga matataas na puno ng balite at mga halamang gamot. Bagaman bihira nilang makita si Mang Calixto, sinasabi kasing siya ay tagapagmana ng sinaunang kaalaman mula sa kanyang ninuno at may agimat na kayang talunin ang kahit na sinong halimaw o aswang nga. Ngunit may kasamang takot ang bawat salitang binibigkas ng mga tao tungkol sa kanya, sapagkat si Mang Calixto ay tila nilalang na rin ng kagubatan at higit na malapit ito sa misteryo kaysa karaniwang tao. At sa unang sikat ng araw nga, pinili ng mga taga-nayon ang apat na matapang na lalaki upang sunduin si Mang Calixto. Na sa likod ng kanilang mga mata ay ang pag-asang mabibigyan ng kasagutan ang karumaldumal na kamatayang nagaganap sa kanilang baryo. Sila'y naglakbay patungo sa lugar ni Mang Calixto. Bitbit ang panalangin na sa kanyang kamay nakasalalay ang kanilang kaligtasan. Kaya nga't ang apat na lalaki mula sa baryo na sina Nestor, Ador, Cardo at Berto ay naglakad ng ilang oras pataas ng bundok Madyaas. Ang kanilang hakbang ay mabibigat, hindi lamang dahil sa mga dalang bolo at sibat, kundi pati na rin sa bigat ng takot na bumalot sa kanilang dibdib. Habang papalapit sila sa lugar ni Mang Calixto, ay lalong lumalamig ang paligid.
Sigurado ba tayo dito?
Tanong ni Ador, na halatang kinakabahan habang nilalaro ang hawakan ng kanyang bolo.
Baka pati tayo kainin ng aswang sa lugar na to eh.
Dagdag pa niya.
Kung hindi natin gagawin to, baka tayo na ang susunod na masapitan ng halimaw o aswang doon sa ating baryo. Sagot naman ni Nestor na siyang leader ng kanilang grupo. Hanggang sa mga ilang sandali, nang marating nila ang masukal na bahagi ng kagubatan, napansin nila ang kakaibang aura ng paligid. Ang mga puno ng baliti ay tila mga higanting nagmamasid at ang kanilang mga ugat ay nakadungaw sa lupa na parang mga galamay. Maya-maya pa'y lumitaw na sa kanilang paningin ang isang kubo. Ang itsura nito'y parang bahagi ng kagubatan. At ang bubong nito'y balot na balot ng mga gumagapang na halaman. "Uy, ito na," sabi naman ni Cardo, ngunit halatang medyo may takot sa kanyang boses. At habang papalapit sila sa pinto ng kubo, isang matandang lalaki ang biglang lumabas mula sa likuran. Yun na si Mang Calixto. Matikas ang tindig nito kahit na may edad na, at ang kanyang mga mata ay tila kayang tumagos sa pinakamalalim na takot ng sino man, o para bang nababasa nito ang iyong kaluluwa. Nakasuot siya ng simpleng barong at pantalon, ngunit nakasabit sa kanyang leeg ang isang kwintas na may kakaibang pendant, at tila ginawa ito sa isang lumang bato at nakapaloob sa pulang tela. "Anong dahilan ng pagparito niyo?" Tanong ni Mang Calixto. Ang boses niya ay medyo malalim at malamig. "Oh, Mang Calixto, idiretsuhin na po namin kayo. Tulungan niyo po kami," pakiusap ni Nestor. "May halimaw na umaatake sa baryo namin. Kung nakikilala niyo po si Mang Tonyo, pinatay siya. Ang mga laman loob niya ay wala na at may mga bakas ng paa na hindi pangkaraniwan. Parang nasusunog yung mga damo sa pag-apak nito." Sandaling natahimik si Mang Calixto, pero ang kanyang mga mata ay naging seryoso na. "Aswang," bulong niya. "Hindi ito simpleng nilalang. Ano pa ang mga nakita niyo?" Ito po," sabat naman ni Berto, sabay abot ng isang dahon na may marka ng dugo mula sa lugar ng krimen. "Dinala namin ang ilan sa mga nakita namin." Sa pag-abot noon ni Berto, kinuha ni Mang Calixto ang dahon at inamoy niya ito at sandaling pumikit. Pero nang dumilat siya, kitang-kita ang determinasyon sa kanyang muka.
Matagal nang hindi nagpapakita ang ganitong klaseng halimaw o aswang. Isa itong tiktik, isang uri ng aswang na nagpapadala ng bahagi ng katawan nito para umatake. Pero hindi ito ordinaryo. Ang tanda ng apoy sa mga bakas ng kanyang paa ay tiyak na may malalim na ugnayan ito sa kagubatan ng Madyaas. Ligtas ba kami, Mang Kalisto? Ah, sa ngayon ay ligtas kayo. Pero huwag niyo munang isipin yon, sabi ni Mang Kalisto habang binubuksan ang pinto ng kanyang kubo. Sa loob, pagpasok nila, nakita ng mga lalaki ang iba't ibang klase ng mga agimat, sibat at bote ng langis na nakahanay sa isang mahabang lamesa. Gagamitin ko ang pantarik ng dugo para saksihan ang halimaw. Nagkatinginan noon ang apat na lalaki na halatang nag-aalangan pa. Ngunit ang kanilang takot ay napalitan ng kaunting tapang nang makita nila ang tiwala sa mga mata ni Mang Kalisto. Ah, hawakan niyo ang mga agimat na to, sabi ni Mang Kalisto habang inaabot ang kwintas na may ukit na sinaunang baybayin. At etong bote ng itim na asin ay gamitin niyo para sa depensa kung dumating ang oras ng labanan. At habang nag-uusap sila nun sa loob, sa labas naman ng kubo, ay bumuhos na ang ulan na tila isang babala mula sa kalangitan. Pagkatapos ng pagpunta ng mga kalalakihan doon kay Mang Kalisto, lumipas din ang araw. At nang isang araw na nga lang, dumating si Mang Kalisto sa baryo habang bumubuhos pa noon ng malakas na ulan. At ang malakas na buhos lang ng ulan ang iyong maririnig. Hindi ito ang karaniwang katahimikan na dala ng gabi. Ito'y isang nakakabinging katahimikan na parang nagtatago ang buong baryo sa takot. Dahil ang mga ilaw ng lampara sa bawat bahay ay mahihinang kumikislap-kislap at sa bawat pintuan ay may nakasabit na bawang at itim na tela bilang proteksyon laban daw sa kung anumang halimaw ang gumagala. At habang papalapit si Mang Kalisto sa gitna ng baryo, sinalubong siya noon ni Kapitan Adong, ang lider ng mga taga roon. Halata ang bigat ng problema sa mukha nito at tila may iniinda rin siyang takot.
Mang Kalisto, salamat at naparito kayo, sabi ni Kapitan Adong habang tinutulungan si Mang Kalisto sa kanyang dala. Isang malaking bagyon na puno ng kung ano-ano lang na gamit. Malaking tulong ang presensya nyo rito. Ang mga tao ay hindi na makatulog ng maayos. Ah, ganun ba, Kapitan? Sabihin mo na lang sa akin ang lahat ng nangyari, sagot ni Mang Kalisto habang tinatanggal ang basang sombrero mula sa ulo. Napatingin naman noon si Kapitan Adong sa lupa, na tila nag-iisip kung papaano niya sisimulan ang pagkukwento dun sa matanda. Ah, nung isang gabi, natagpuan namin si Mang Tonyo. Wala na siyang buhay. Parang hiniwa ng matalas na bagay ang kanyang dibdib at ang mga laman loob niya, lahat ay nawala o parang may dumukot dito. Napalunok pa ito ng laway bago ito nagpatuloy. May nakita pa kaming mga bakas ng paa malapit sa katawan niya. Malalaki. Parang sa tao din pero parang may mga kuko na matatalas yun. At saka sunog yung damo. Tumango lang naman noon si Mang Kalisto dahil sanay na siyang makarinig ng ganitong klaseng kwento. Ngunit alam niyang ang bawat karanasan ng mga biktima ay may sariling kakaibang takot silang nararamdaman. At habang nag-uusap sila, biglang dumating naman si Sabel, ang bunsong anak ni Mang Tonyo. Nahalata mo ang lungkot sa kanyang mga mata, ngunit may kakaibang tapang sa kanyang tindig. Mang Kalisto, may gusto akong sabihin sa inyo. Ah, ano iyon, Sabel? Tanong ni Mang Kalisto habang nakatingin sa dalaga. May narinig ako nung gabing iyon, panimulang paliwanag ni Sabel. Tapos ay tuloy nito ng mga yapak na palapit sa bahay namin. Hindi ito yapak ng tao. Mabibigat kasi yun. Parang may dalang ibang bagay. Akala ko noon, panaginip lang yun. Pero narinig ko ang ingay sa labas. Parang may mabigat na bagay na nahulog sa lupa. Ah, may nakita ka bang kahit anong kakaiba? Tanong ni Mang Kalisto habang inaaral ang bawat salita ng dalaga. May nakita ko akong anino, sagot ni Sabel.
Isang lalaki na nakabalabal, pero mabilis itong nawala sa dilim. Ang sabi ng nanay ko, baka iyon ay albularyo na sinasabi ng iba sa baryo, yung gumagala sa gabi. Napaisip pa noon si Mang Kalisto sa mga narinig nito dahil ang mga sinasabi ni Sabel ay tila may koneksyon sa mga naririnig niyang kwento tungkol sa mga albularyo na gumagamit ng itim na mahika. Ngunit hindi pa siya sigurado. Kailangan niyang malaman ang totoo. Mahalaga ang sinabi mo, Sabel, wika ni Mang Kalisto. Baka nga may hinahanap ang halimaw na iyon sa baryo ninyo. Pero bago ako magdesisyon, kailangan kong tignan ang lugar kung saan nangyari ang krimen. Lumapit naman si Kapitan Adong sa narinig nito. Ako na ang sasama sa inyo, Mang Kalisto. Pero mag-iingat kayo sa gubat ng Madyaas. Ang sabi ng matatanda, maraming tagong nilalang doon na hindi madaling kalabanin. Napangisi lang naman noon si Mang Kalisto, sabay ng kanyang pagtango. Dahil sa kanyang puso, alam niyang hindi lamang ang mga halimaw ang haharapin niya. May mas malalim pang misteryo na bumabalot sa baryo at hindi niya hahayaang magpatuloy ang takot na nararanasan ng mga tao dito. At kinabukasan nga, maagang gumayak si Mang Kalisto upang puntahan ang gubat ng Madyaas. Ang hangin noon ay napakalalim at ang ulap sa langit ay tila nagbabadya ng masamang panahon. Bitbit niya na noon ang kanyang supot na naglalaman ng mga agimat at armas, ang kanyang sibat na may kawit, bote ng itim na asin at ang punyal na tinatawag niyang patarik ng dugo. Alam niyang hindi siya maaaring magkamali dahil ang halimaw na hinahanap niya ay mapanganib at tuso. At nagpatuloy nga ito sa paglalakbay. Habang tinatahak niya ang makitid na daan papunta sa gubat, sumama naman si Kapitan Adong. Mang Kalisto, sa tingin ko, ang gubat ng Madyaas ay matagal nang tinuturing na tahanan ng mga di karaniwang nilalang. Maraming taga-nayon ang nawala roon eh. Sigurado ba kayo na gusto niyong pumunta? Tanong nito habang binabagtas nila ang masukal na daan. Kailangan ko itong gawin, sagot lang ni Mang Kalisto ng maiksi na may kumpiyansa. Kung hindi ko haharapin kasi ang halimaw na to ngayon, ay mas maraming buhay pa ang mapapahamak sa baryo. Wika niya, sabay pagpapatuloy na nila ng kanilang paglalakad. At pagdating na nga nila sa bungad ng gubat, Huminto na si Kapitan Adong at sinabing, "Hanggang dito na lang ako, Mang Kalisto. Ang sabi ng mga matatanda, ang sino mang papasok sa loob ng gubat na to na walang basbas ay hindi na po bumabalik." Tinignan siya noon ni Mang Kalisto at kinuha mula sa kanyang supot ang isang maliit na bote ng langis. "Ito ang langis ng kawayang tinik, Kapitan. Pahiran mo ang iyong noo at magiging ligtas ka mula sa masasamang nilalang." Ginawa naman ito ni Kapitan Adong ang sinabi ng matanda at nagpaalam na ito kay Mang Kalisto. At dito na nga ay naiwang mag-isa si Mang Kalisto sa harap ng gubat. Pero nagpasya siya na pumasok na noon sa loob ng gubat. At ang mga puno doon ay mistulang buhay. Dahil ang bawat sanga ng balite ay tila humahawak sa ere at ang kanilang mga ugat ay parang galamay na nakakalat sa lupa. Nang maya-maya pa, sa paglalakad nito ay dumukot na si Mang Kalisto ng itim na asina mula sa kanyang supot at iwinisik-wisik ito sa kanyang nadaraanan. "Kailangan kong markahan ang daan pabalik," bulong niya pa sa sarili habang ginagawa niya ang bagay na yon. At doon ay nagpatuloy pa rin siya sa paglalakad. At ilang minuto din ang lakaran na yon. Pero sa kanyang matyagang paglalakad at pagmamasid sa paligid, ay narating na niya ang isang lumang bakod na yari sa kawayan. At agad ay napansin nito ang mga bakas ng paa sa lupa. Malalaki yun at tila hindi sa tao. Kaya naman sa mga sandaling yun ay lumuhod siya upang suriin ang mga ito. "Ito na nga ang mga bakas ng aswang," sabi niya habang hawak ang kanyang sibat na nakaluhod sa lupa. Hanggang sa di kalayuan ay may narinig siyang kaluskos. Agad niyang hinugot ang punyal mula sa kanyang tagiliran, pero tumahimik ulit ang paligid. Pero naramdaman din niya ang malamig na hangin sa kanyang batok at dumampi rin ito sa kanyang mga braso. Naramdam na ramdam nito. Pero dahil sa mga karanasan niya sa mga ganitong sitwasyon, ay tumindig lang noon si Mang Kalisto para ihanda ang kanyang sarili sa anumang mangyayari sa mga oras na yon. Nang, "Mang Kalisto?"
Mang Kalisto?
Isang pabulong na boses ang narinig niya mula sa likod. Tumayo noon ang mga buhok sa kanyang katawan at hindi naman siya nagpadaig sa takot. Kaya naman dahan-dahan siyang lumingon. Ngunit paglingon niya Wala siyang nakita. Sumipat-sipat pa siya noon ng marahan sa paligid dahil nga alam niya nga nandun ang lalang na hinahanap niya. Hanggang sa biglang lumitaw sa kanyang harapan ang isang babae at ang kanyang itsura ay napakaganda, ngunit may kakaiba sa kanyang mga mata. Malamlam ito at parang puno ng dilim. Ikaw ba? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng maliit na bahay na ito dito sa gubat? Tanong ni Mang Kalisto habang inaayos ang kanyang hawak na sibat. Pero ngumisi lang naman noon ang babae. Subalit sa kanyang ngiti ay puno ito ng lihim at parang pagtatago ng katauhan nito. Hindi ikaw ang unang dumaan dito, Mang Kalisto. Kilala kita, sabi nito. At kung hindi ka mag-iingat, baka ikaw na rin ang huli dito. Parang pagbabanta na ng salitang yun ng babae. Pero hindi man nun nagulat o natakot si Mang Kalisto sa salitang gano'n ng babae. Bagkus ay tinitigan niya ito ng walang kurap sa mata. Ilang segundong katahimikan yun na nagtitigan sila at mahigpit na ang hawak ni Mang Kalisto sa kanyang sibat dahil sa mga oras na ito, aswang na ang kaharap nito. Nang biglang may narinig siyang mabibilis na yabag sa likuran niya at nakita niya ang mabilis na paggalaw ng babae sa kanyang harapan. Agad na inihagis ni Mang Kalisto ang hawak nitong sibat upang patamaan ang babae. Nakita niyang nadaplisan lang yun ng tulis ng kanyang sibat dahil sa bilis nitong kumilos, at sa mga segundo ay agad niyang hinugot ang kanyang patarik ng dugo mula sa kanyang tagiliran para paghandaan ang mga yabag naman na nanggaling sa kanyang likuran. Pero hindi pa man niya naihahanda ng maayos ang kanyang sarili sa pagharap niya sa kanyang likuran. Isang figura ang sumugod na isang lalaki na tila ordinaryo ang anyo, ngunit ang mga mata nito ay nagliliyab ng pula. Aswang! Bulong ni Mang Kalisto sa sarili habang humihinga ng malalim. Agad siyang umatras upang makaiwas sa matatalas na kuko ng nilalang. Pero sa bilis ng galaw nito ay halos di pa siya makasabay. Hindi pa ako ganun katanda! Nagawa pa nitong magsabi noon habang dinadakot niya ang itim na asin mula sa kanyang supot. Pagkatapos ay hagis nito sa nilalang. Pagdapo noon ng pag-atras ni Mang Kalisto mula sa aswang ay saktong dapo naman sa mukha ng aswang ng itim na asin. At nagpakawala yun ng nakakabinging sigaw.
Sigaw ng aswang habang nananakbo ito. Tumakbo ito papabalik ng kadiliman ng gubat na iyon. Paghinga naman ng malalim ni Mang Kalisto, sabay masid niya ulit sa paligid at hinanap pa niya kung saan nagpunta yung babae. Pero wala. Wala nung nagpakita sa kanya sa lugar na iyon. Kaya't pinulot niya na noon ang kanyang sibat at nagpatuloy na lamang si Mang Kalisto sa paglalakad. Ngunit mas lalong binantayan nito ang kanyang paligid dahil nararamdaman niyang mas marami pang nagmamasid sa kanya mula sa mga anino ng gubat na ito ng Midyaas. Naging tahimik na naman ng mga ilang sandali ang daan, ngunit makailang sandali rin lang ang lumipas nang makaabot na siya sa isang madilim na bahagi kung saan parang madalang na doon na masikatan ng araw dahil sa yabong ng malalaking puno doon. At dito ay naramdaman na niya na may mga malapit ng nilalang sa kanya ng mga oras na yon. Kung kanina ay parang may nagmamasid lang, ngayon ay nandyan na sila. Tumigil siya noon sa paglalakad nang, "Lumabas na kayo! Hindi ako nandito para makipaglaro ng tagu-taguan sa inyo, mga nilalang." Wika pa noon ng antingerong matanda. Kaya naman sa mga ilang segundo lang ng pakiramdaman sa paligid, bigla nang lumabas ang tatlong nilalang sa iba't ibang direksyon mula sa kinatatayuan nito. Payat na payat ang mga yon na parang nakadisenyo ang bulas ng mga kamay nito na maging mahaba dahil halos abot na yon sa kanilang mga tuhod. Lubog na lubog ang pisngi ng mga ito na parang hindi kumakain ng kung ano ang mga ito at may mga matang mabilog, ngunit parang sa pusa ang tekstura nito. May mahahaba rin ang mga ito na kuko sa kanilang mga daliri na parang naisadya sa kanilang katauhan na kanilang maging armas, at parang malayo na rin ang pagiging normal na tao sa kanila sapagkat ang kanilang balat ay may mga kaliskis na parang sa ahas. Nang magsalita ang isa doon, "Bakit ka nandito, tanda? Sa aming teritoryo? Ano ang pakay mo?" Tanong ng isa habang humahakbang papalapit na kay Mang Kalisto. "Ah, kayo pala. Nagtanong ka, kaya sasagutin kita ng diretso. Hinahanap ko lang naman ang pinuno nyo. Si Lakanbugna. Ibigay nyo siya sa akin. Yun lang ang kahilingan ko."
Alright mga kabagis ko, yun, pinutol ko muna dito. Ito lang yung kinaya ko ngayong araw eh. Pero dalawang episode lang naman to. Kaya siningit ko na. Di ko pa kasi natatapos yung part 42 ng Anim na Maestro. Kaya ito na lang yung in-upload ko para may bagong mapakinggan ngayong araw. Pakinggan nyo pa rin yung mga replay natin na ginawa ko nga isang oras. Parte kasi yun ng strategy eh, para sa algorithm ng YouTube. Kaya ginawa ko yon para kahit papano may upload tayo. So iwan ko muna sa inyo ang part 1 ng paghahanap sa Pinunong Aswang. Salamat sa suportang tunay.